Makakasama natin via video call po si Ma'am L V Entinado at nais po niyang humingi ng tulong tungkol po sa nangyari sa kanyang anak sa loob po ito ng eskwelahan. Nabaril daw ito noong August seven, ten forty-five A M sa Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija. Ang baril pong ginamit sa biktima ay isa pong caliber twenty-two. A- Ayan, Idol, ah, makikita dyan na sinusugod na po sa hospital or kinuha na po yung victim natin papuntang hospital. Ah, allegedly po, ah, Idol, ang bumaril po dito ay ex-boyfriend nitong ah, victim po natin na eighteen years old naman.
Ah, so identified na yung suspect.
Yes po, Idol.
Okay. Ma'am L V,
Hello po, good afternoon po, Senador.
nandyan ngayon sa ospital ang inyong anak.
Opo.
Okay. Kumusta naman po yung kalagayan niya, ma'am?
Critical pa rin po yung bata eh. Hindi pa naman po siya nakaoperahan.
Okay. Anong sabi po ng mga doktor?
Hindi na daw po nila gagalawin.
Saan po yung tama?
Sa sentido po, marami na daw pong pwedeng, marami na po siyang tinamaan sa loob.
Oh, okay.
Makikiusap po sana ako.
Sige po, sige po, Nay. Ma'am.
Gusto ko po sanang may, mailipat ng ano yung anak ko.
Mailipat ng ospital.
Opo.
O sige po, gagawin po ng mga tao ko yan. Titingnan namin kung, kung pwede natin gawin yan uh, sa mas maganda-gandang ospital. Siyempre, gagawa po muna assessment yung ospital na lilipatan. Halimbawa, meron kayong gustong ospital lilipatan, yung ospital na lilipatan, babasahin po yung medical records niya, di ba? Siguro mga critical care center ng mga ospital.
Opo.
Sige po, tatrabahuin ng mga tao namin ngayon mismo pagkatapos ng programa na. Magandang hapon po, Major, sir. Major Willard.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir.
So, identified naman pala yung suspect. Major, nahuli na ba? Na-aresto na? Nakakulong na ba yung suspect?
Opo, sir. Ah, nag, actually, sir, ah, nagbaril din po, sir, sa ng sarili.
Ah.
After niya barilin yung ah, victim, sir.
Ah, okay. So, ano nangyari sa suspect?
Ngayon, sir, ah, inuwi, kanina po, sir, inuwi na po ng ah, magulang dahil ah, parang ah, kung ano yung sir, is critical na siya, sir. Pero inuwi pa rin, sir, ng kamag-anak po, sir, ng pamilya.
Ah, critical itong suspect kasi binaril din niya sarili niya.
Yes, sir.
And,
Opo, sir. Ah, ganon din po, sir, yung ating ah, victim, sir.
okay. Pero yung suspect, inuwi ng magulang sa bahay despite the fact na critical pa rin siya at pinayagan ng ospital.
Opo, sir. Opo. Yes, sir. Yes, sir.
O di, pag gumaling po siya, aresto niya na po siguro.
Ah, ah, yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Ano daw po ang dahilan kung bakit po siya binaril, itong victim natin?
According po, sir, sa kaibigan ng ah, victim, magkasintahan po sila, sir, pero sometime around June nagkahiwalay, sir. Tinitingnan namin, sir, na dahilan, sir, is uh, tinamdam, sir, nung lalaki, sir, yung, ah, yung suspect po natin, sir, yung ah, ah, break up po nila, sir.
Ah, break up.
Eh, yung victim po ay minor, ano po, fifteen years old lang. At eighteen years old itong suspect.
Opo, sir. Ah. Opo, sir.
Walang security guard doon po sa eskwelahan na yon?
Ah, meron po, ter- meron naman po, sir, tayong ah, security guard doon, sir. Ah, actually, sir, ah, binabawal niya, sir, ah, nakita daw niya yung ah, bata, sir, binawal niya nung una. Then, di niya namalayan, nakapasok na pala, sir.
Okay, so binaril po yung victim while nasa loob ng classroom?
Opo, sir, opo, sir. Ah, sinusubukan niya, sir, ah, kausapin. Ah, nagpapaalam, sir, na kausapin, hindi pinayagan, sir. Then, ah, unexpectedly, pumasok, sir, sa classroom.
Sa classroom habang may klase, ongoing yung klase.
Opo, sir.
Okay, at agad na lang namaril.
Opo, sir.
Okay. So yung, yung pong suspect nasa na po sa bahay ng pamilya?
Opo, sir. Uh, inuwi na po, sir. So, i-follow up naman namin, sir, kung ano po ang uh, kalagayan niyo.
Okay, pakipalo-palo up na lang po. Bakit din pinayagan ng ospital na i-release?
Ah, uh, sir, uh, pasensya na, sir. Hindi ko po, sir, uh, masabi on air yung uh, kwan po, sir.
Okay, sige po, sige po. Eh,
Yung uh, naging usapan, sir, nung family at ng doctor, sir.
between the hospital and family.
Yes, sir.
Private hospital ho ba?
Yes, sir.
Nakakonfine yung ano, yung suspect?
Hindi po, sir.
Public.
Public po, sir.
Okay. Si- sige po.
Yes, sir.
So bantay-bantayan nyo lang po yung suspect. Kung gumaling po siya, then sampahan na po ninyo ng kaso pag, pag gumaling.
Opo, sir. Opo, sir.
Sige po.
Ganun po, sir, ang ano po natin.
Opo. And then siguro po, uh, Major, isa na lang. Baka pwede yung poste-postehan po yung, yung eskwelahang yon.
Yes, sir.
Kasi magiging deterrent din po yun sa mga gagawa ng kalokohan.
Opo, sir. Uh,
Pag nakita may mobile na paikot-ikot sa eskwelahan na yon para bantayan yung mga estudyante, di po ba, sir?
yes, sir. Uh, actually, sir, simula po nung uh, nag-opening uh, po tayo, sir, ng klase, uh, ganun na po, sir, yung routine ng uh, pulis natin. Tuwing uh, pasukan, uh, tuwing uh, umaga, sir, babantayan po natin yung mga pumapasok, sir, na mag-aaral. Then, iniikutan po natin, sir.
Okay. Saan galing po yung baril? Saan nakuha ng bata nung eighteen years old?
Ah... Uh, Nag-send na po kami, sir, ng uh, verification sa Fed. So, sinusubukan namin i-trace, sir, kung merong record yung magulang, then yung bata, para malaman natin, sir. Then, uh, nagkakandak din po kami, sir, ng investi- outside investigation kung saan po, sir, pwedeng nanggaling yung baril.
Okay, so na-recover niyo po yung baril at hanggang ngayon, hindi niyo pa po na-check sa Fed kung may lisensya ito at kung sino yung registered owner. Hindi pa ho klaro yon.
Uh, may, uh, opo, sir, nag-send na po kami ng request. Uh, waiting po kami, sir, ng reply na reply ng Fed. Pero pumunta po ako kanina, sir, sa, sa aming uh, N E P C O, sa Field Forensic uh, Provincial Forensic Unit namin. Uh, wala po, sir, serial number yung uh, baril po.
Ah, paltik. Walang serial number.
Opo, sir, pero susubukan po namin, sir, na i- gumawa pa ng paraan, baka binura or kinaskas yung serial number. Nag-usap naman na po kami ng uh, forensic unit kung anong mga pwedeng gawin, sir, na alternative.
Anong trabaho po nitong sos, ay, yung tatay o nanay ng suspect?
Ay, yung tatay po, sir, is uh, the former uh, barangay tanod, then uh, medyo nagpahinga, sir, kasi uh, parang may sakit po.
At yung nanay?
O F W po.
Okay. Tanod, so maaring galing siguro sa tatay. So siguro, tanungin niyo po yung tatay saan galing yung paltik na baril na yon. Most likely kasi mga tanod, usually may mga baril-baril yan eh.
Ah... Uh,
Paltik yung iba.
Uh, may di pa namin, sir, masyadong uh, tinatanong yung tatay dahil nung nangyari ang uh, insidente, sir, nag-collapse din po, sir, yung uh, tatay. Ay, laging nahihilo, sir.
Ah, okay.
Kumbaga hindi, hindi na po, sir, uh, stable yung health ng tatay.
So, pakimonitor na lamang po yung suspect kung nasaan na kasi baka mamaya itakas po yun ng...
Andun po, sir, sa hindi po, sir, andun po, sir, sa bahay, may uh, may bantay po, sir, tayo doon. Then uh, andun po, sir, may nakaposteng pulis po.
Ah, very good.
I-update ko na lang po kayo, sir, balita, sir.
Sige po. Huwag niyo pong payagan na makaalis. Tama yung ginawa niyo po na binabantayan yung bahay. Baka mamaya itakas yan. Di ba yung suspect? Sige, uh, may...
Opo, sir. Uh, hindi naman po siguro, sir, uh, makakatakas kasi medyo medyo critical pa rin po, sir, yung uh, lagay niya, sir.
Hindi siya tatakas. Ang tatakas sa kanya, yung mga kamag-anak niya, maaaring pwedeng gawin yon ng mga kamag-anak. Itakas siya at uh, ipapagamot na lang sa ibang ospital.
Opo, sir. Opo, sir.
Di ba ba na hindi niyo na alam kung nasa ang ospital yon.
Opo, sir. Uh,
Okay. Sige po. Maraming maraming salamat po, Police Major Willard Dulnuan, Chief of Police ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Sir, thank you po sir sa time.
yes, sir. Thank you din po, sir. Thank you din po, sir.
Sige po, Nay, magpapadala po ako ng reporter dyan at tingnan po namin kung ano po pwede maka- maitulong namin. Gagawa kami ng assessment at uh, kung kailangan po ng mga bayarin sa ospital, tutulong din po kami. Nay, papupuntahin ko po yung tao ko dyan.
Sige po. Salamat po.
Sige, thank you, Nay.